Merry Christmas, guys! Hindi to picture.
Mayroon ngang pa-Christmas party itong sina Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo para sa kanilang mga tauhan sa kanilang mga restaurant.
Picture.
Shoutout nga pa sa pamilya ko, nanonood sa bahay.
<laughs> AD Westgate.
Artista na ako, ma!
AD Taft. Hindi pa complete. Pa isa-isa ay yung aming kuneho. Oh.
Hindi po siya akin sa chef.
Ah, sus! Merry Christmas, guys! From Pizza Telefono and Army Navy. Right. Pangas pa, guys. Merry Christmas! Merry Christmas! Tita Femi's team! Yay! Yo! Gutom?
Sa Christmas party ngang naganap ay nagkaroon din ng team building itong sina Ryan at Judy Ann Santos, kaya naman nag-enjoy ang kanyang mga angel sa kanilang ginawang mga activities. Sumali din naman nga sa mga activities ang mga anak ni Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo. Sa pagbibigay naman nga daw ng mga prizes ay wala naman nga daw uuwing luhaan dahil inayos nga daw ito ng chairman na si Ryan Agoncillo para maging masaya ang lahat. Masayang masaya naman nga ang mga angels ni Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo. Thankful ang mga ito para sa mga inihanda at ibinigay na regalo ni Ryan at Judy Ann para sa kanila.
Masasarap na mga pagkain ang inihanda ni Ryan Agoncillo at Judy Ann Santos para sa kanilang mga angels. Nagpa-cater pa nga ito at siniguradong mabubusog at mag-e-enjoy ang mga ito para sa kanilang Christmas party at team building.
My.
4, 3, 2.
Nakuha na naman ng video ni Judy Ann Santos ang kanyang dalawang anak na si Johan at Luna na nagsasayaw sa gilid habang sila ay abala sa kanilang mga ginagawa. Nakakatuwa naman nga na ang galing na palang sumayaw ng bunsong anak ni Ryan at Judy Ann.
Time to chill. Hi, Daddy. Hi, Daddy. <laughs> Chill. The name of your favorite crab? Hermit crab? Hmm?
Shelly Sandy Heidi Ho.
Shelly Sandy's Heidi Ho.
Shelly Sandy Heidi. Shelly Sandy Heidi Ho.
<laughs>